Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries ay ang pagiging sensitibo sa mga usaping may kabastusan, mabilis mainis kapag hindi maayos ang pakikitungo ng iba. Sa usapin ng trabaho, ipinapakita ang malasakit sa kapwa sa pamamagitan ng pagtulong kung kinakailangan, ngunit laging may malalim na pagsusuri bago kumilos. May matibay na layunin na mapasaya ang pamilya kaya naman bawat kilos at pagod ay alay sa kanilang ikabubuti. Sa larangan ng pag-ibig, mas nangingibabaw ang lamang at pag-aalaga. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay dumarating ng hindi inaasahan. Maging mapagmatsyag at laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ugali ng Taurus ngayong araw ay ang pagiging tapat sa salita. Kapag nangako, sisiguraduhing matutupad upang mapanatili ang respeto ng pamilya at mga kausap. Masigla at determinado sa bawat gawain, lalo na kapag ang layunin ay para sa ikabubuti ng mahal sa buhay. Praktikal at matalino sa paghawak ng pera, hindi basta nagpapautang at mas pinipiling ipunan para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay laging may dala-dalang sorpresa. Kaya naman, ang pagiging maingat ay mahalagang sandata sa bawat hakbang. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ugali ng Gemini ngayong araw ay ang pagiging tahimik ngunit masipag. Mas gusto ang katahimikan sa paligid upang makapagplano at makagawa ng maayos. Sa trabaho, inuuna ang estratehiya bago ang aksyon. Sa tahanan, masayang nagbibigay ng oras sa mga magulang at handang tumulong sa mga gawain. May pag-iingat din sa mga impormasyon, hindi madaling maniwala hangga't walang konkretong katibayan. At tandaan, ang kalikasan ay laging may hatid na biglaang pagbabago. Kaya't ang pagiging alerto at maingat ay laging nararapat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay may ugaling inuuna ang kasiyahan at kapakanan ng pamilya.
Pinahahalagahan ang bawat sentimo at mas pinipiling gamitin ito para sa tahanan kaysa sa ibang bagay. Maingat sa paggasta at may tendensyang maging matipid upang masiguro ang kaginhawahan ng mga mahal sa buhay. Sa trabaho naman, hindi sinasayang ang oras at sinisigurong bawat gawain ay natatapos sa tamang panahon. At tandaan, sa bawat kilos ng kalikasan ay may dalang hindi inaasahang pangyayari. Kaya't huwag kalimutang maging maingat sa bawat desisyon. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ngayong araw ay masinop sa pananalita at kilos, ayaw sa mga salitang walang saysay at nais na lahat ng aksyon ay may saysay. Walang gana sa pagpapautang, mas nais unahin ang kapakanan ng sariling pamilya. Sa trabaho, mapanghawakan ang sariling salita, kung ano ang sinabi ay tiyak na isa sa katuparan. Iwas sa katamaran, at pursigidong tuparin ang lahat ng tungkulin. At tandaan, ang kalikasan ay may likas na mabilis sa pagbago ng daloy ng buhay. Kaya't maging laging handa at huwag kalilimutang mag-ingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay masigasig at nakatuon sa mga gawain na makakatulong sa pag-unlad ng kabuhayan. May disiplina sa pananalita at kilos upang makaiwas sa hindi inaasahang alitan. Mapag-alaga lalo na sa aspeto ng pagkain at kalusugan ng pamilya, nais masigurong malusog at maayos ang mga mahal sa buhay. Sa pananalapi, inuuna muna ang pangangailangan ng pamilya bago pa man isipin ang luho o gastos sa ibang tao. At tandaan, ang mga kilos ng kalikasan ay kadalasang dumarating ng hindi inaasahan. Kaya't sa bawat galaw, dalhin ang pag-iingat at pagninilay. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra ang pagiging madaling mainis, lalo na kung ang usapan ay walang kabuluhan. Maaaring piliin na umiwas sa mga diskusyon na walang direksyon at mas pipiliing manahimik. Sa trabaho, mataas ang focus sa mga gawain at ayaw ng pagkakamali. Lahat ay ginagawa ng maayos dahil nais ang tuloy-tuloy na pag-asenso. Hindi iniisip ang pagseselos ngunit may pagdududa, kaya't magiging mas maingat sa pakikitungo sa kapwa. Sa tahanan, natutuwa sa masasayang kwentuhan at lalong nagiging malambing sa mga minamahal.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating. Kaya't laging maging maingat sa bawat galaw. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio ang pagiging disiplinado at mas inuuna ang trabaho kaysa sa pakikisangkot sa chismis o walang saysay na usapan. Sa bahay, dama ang positibong enerhiya at gumagawa ng paraan para mapanatili ang kasiyahan sa pamilya. Mas gusto ang tahimik na paggawa ng mag-isa dahil mas mapanuri ang isipan at matalas ang obserbasyon. Sa larangan ng pag-ibig, malambing at seryoso sa pangakong binitiwan, gagawin ang lahat upang mapatibay ang samahan. Sa pakikitungo sa iba, iwas sa pagsasalita ng walang pag-iisip upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating. Kaya't laging maging maingat sa salita at kilos. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ang pagiging mainitin ng ulo sa maliliit na abala. Mas nanaisin ang katahimikan at ang paggawa ng mag-isa upang mapanatili ang konsentrasyon. Masipag at masinop sa layuning mapasaya ang mga mahal sa buhay. May tapang sa harap ng mga pagsubok, ngunit pipiliin munang pag-isipan bago kumilos. Sa tahanan, gustong-gusto ang masayang usapan at may likas na pag-aaruga, lalo na sa aspeto ng pagkain at alaga. Sa pag-ibig, likas ang pagiging malambing at mapag-alaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating. Kaya't panatilihin ang kapayapaan ng loob at isip. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn ang pagiging masigasig at walang oras para sa katamaran. Ayaw ng pagpapaliban sa mga dapat gawin at matibay ang determinasyon na matapos ang mga gawain. May pagkahilig na magselos ngayong araw, kaya mas mainam na panatilihin ang katahimikan kung may nararamdamang selos. Sa trabaho, hindi interesado sa mga walang kwentang kwentuhan at mas pinipili ang kasipagan bilang puhunan sa inaasam na pag-unlad. Hindi komportable sa mga usapang paikot-ikot o kabastusan, kaya't mas pinipili ang respeto sa salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating. Kaya't laging maging maingat sa pagpili ng makakasalamuha.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ang pagiging masinop at organisado sa lahat ng bagay, maging sa bahay man o trabaho. Ayaw ng kalituhan, kaya lahat ay dapat nasa tamang ayos upang maiwasan ang abala. Hindi basta nagtitiwala, lalo na kung may kinalaman sa trabaho, nais ang kalidad at maayos na resulta. Sa usaping pera, maingat at may disiplina upang makapag-ipon para sa kapakanan ng pamilya. Sa larangan ng pag-ibig, malambing at mapagmahal, at ngayong araw ay walang puwang ang pagseselos sa puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating. Kaya't laging ugaliin ang pagiging responsable. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ang pagiging tahimik at mapagkumbaba. Sa trabaho, inuuna ang kalidad ng ginagawa at ayaw ng kaguluhan. Kung may ipinangako sa pamilya, gagawin ito upang mapanatili ang kasiyahan at pagkakaisa sa loob ng tahanan. Sa usaping pera, masinop at marunong mag-ipon, lalong-lalo na kung ito'y para sa kasiyahan ng mga mahal sa buhay. Iwas sa gulo o problema sa hanap buhay dahil ayaw ng pagkasira sa kabuhayan. Sa pag-ibig, patuloy ang pagiging malambing at tapat sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating. Kaya't laging maging maingat at mapanuri sa bawat hakbang.